Ma, ano ba tong kape mo? Ba't mas malamig pa to sa bangkay? Ba't ang dudumi? Tsaka amoy kulob?
Labhan ko yan. Mabango na yan.
Ito ba yung mabango, ha? Ito ba yung sinasabi mong mabango? Ay, naku, pesting buhay to.
Oh. Lyra, tanghali na.
Ano ba? Natutulog yung tao eh.
Naku, lasing na na naman. Lyra.
Ano ba? Manahimik ka nga dyan. Pagtimpla mo ako ng kape doon.
Oh. Ay, init. Lyra, ilagay ko dito yung kape mo.
Mm.
Ayan, inumin mo na at mainit pa.
Mm-mm. Mm-mm.
Oh, siya. Maghain muna ako.
Mm.
Tanghali na.
Ako, anong oras na? Ma, nasaan na yung kape pinapatimpla ko sa'yo?
Nandiyan na anak ah.
Ma! Ma!
O ano?
Ma, ano ba tong kape mo? Ba't mas malamig pa to sa bangkay?
Ah, alas dos na oh. Anong oras na? Kanina pa yan? Paano hindi lalamig yan?
Ay, nako, wala ka talagang kwenta. O, ayan, linisin mo yung kape mo.
Ano ba nangyayari sa anak ko? Hindi ko na talaga maintindihan ang ugali nito. Diyos ko po.
Tabi nga dyan, nagmamadali ako.
Si Lyra talaga, oh. Sinisigawan niya na naman yung kanyang ina.
Ma, nilabhan mo ba yung mga damit ko?
Oo naman na.
Ba't ang dudumi? Tsaka amoy kulob.
Labhan ko yan. Mabango na yan.
Ito ba yung mabango, ha? Ito ba yung sinasabi mong mabango? Ay, naku, pesting buhay to.
Oo. Saan ka ba talaga nanggaling kagabi? Saka, aalis ka na naman. Saan ka na naman mapupunta niyan? Saka huwag kang magpapagabi ha. Mag-aalala ako sa'yo.
Kumain ka na lang dyan.
Ano arte? Hala, birthday ko nga pala ngayon. Siguro bibili ako ng cake para meron naman kaming handa ng anak ko. Wala pala akong pera.
Ma, alis muna ako. May pera ka ba dyan?
Nak, wala ka bang naalala?
Oh. Bakit? Anong meron?
Anong araw ngayon?
Ngayon? Araw ngayon ng kamalasan kasi wala ako dito pera. Kaya bigyan mo na ako. Dali na.
Nak, wala na akong pera eh.
Amin na nga yan. fifty pa naman, oh. Oh, sa'yo na yan.
Oh, hello. Oo, papunta na ako dyan. Huwag kayong mag-alala. May pera na ako dito. Oo, ibibigay ko mamaya. Sige, sige. Okay.
Tita? Tita Heidi! Anong handa natin ngayon? Di ba birthday mo, tita?
Ay, nako, Nicole.
Bakit po?
Wala akong kapera-pera eh.
Ah, tita. Mukhang napadalas na ata yung pagsigaw ni Lyra sa'yo, ah.
Ay, nako. Ewan ko nga ba sa batang yan. Mula nang magbarkada yan ako, Diyos ko. Iba na talaga ang ugali.
Tita, huwag kang mag-alala. Magbabago din yang si Lyra.
Sana nga.
Tita, huwag ka na pong malungkot. Di ba birthday mo ngayon?
Hmm.
Bibilhan na lang kita ng cupcake.
Ay, nako. Nakakatuwa talaga si Nicole. Ay.
Gutom na ako. Ano bang pagkain? Ano bang naman ito? Cupcake? Ano ako, bata? Hello, Rhea. May extra ka ba dyan ngayon? Bibili sana ako ng gamot. Masama yung pakiramdam ko. Ah, ganun ba? O, sige, sige. Salamat na lang. Okay, sige. Taas rin yung lagnat ko. <coughs> Na lang.
Ayos ka lang ba?
Mm.
Ang taas ng lagnat ni Lyra.
Naku, ma, umalis ka. Ayos lang ako.
Tita Heidi, may dala ako. Oh, Lyra, anong nangyari sa'yo?
Ah, masama kasi yung pakiramdam ko eh.
Ah, ganun ba? Naku, tamang-tama, may dala akong sabaw dito. Oh. Pasensya ka na, Lyra, ah. Doon sa bigay ko na cupcake kay tita kahapon. Kasi, wala pa akong pera eh.
Ha? Cupcake?
Di ba birthday ni Tita Heidi kahapon?
Ay, oo, oo. Birthday niya kahapon.
Di naman sa nangingialam ako kasi naninimago lang ako sa'yo eh. Di ka naman ganyan dati. At saka, Lai, alam mo ba? Mahal na mahal ka niyang si Tita Heidi. Napakaswerte mo nga eh. Kasi meron kang mama na ganyan. Nagmamahal sa'yo at nagmamalasakit.
Anak, kahit ano pang mangyari, hindi kita pababayaan. Nandito lang ako para sa iyo.
Sige, Lai. Alis na muna ako.
Oh, sana si Nicole? Umalis na ba?
Ma, salamat po. Salamat po sa lahat ng sakripisyo niyo para sa akin, Ma. Patawarin niyo po ba, Ma?